I can see you from behind.
Kyle, E and F is an old chemical factory south of the city. The Baron's men operate out of there.
Tell me I'm gonna find the Baron there.
No guarantees. But it's no coincidence they're active in the area.
Hello, what's up guys? Welcome sa aking vlog. Ako nga pala si Eric at isang Ghost T V. At ito, iba yung uh, ano natin, ano? Medyo pasensya na kung naririnig niyo yung ulan sa background. Ito at uh, ipapakita ko sa inyo guys, mga idol, ito yung uh, favorite na paborito kong laro sa <clears throat> excuse me, sa sa mga T V games. PlayStation five, PlayStation four, yan. Dying Light two. Yan yung uh, favorite na laro ko guys. So pasensya na mga guys kung naririnig niyo po ang uh, sa background ko kasi medyo meron tayong uh, storm. Hindi magandang panahon natin. Kaya ito, mag-share uh, ko na lang sa inyo, magpa-vlog ako. At share ko dito mga magandang uh, horror games.
Damn, I need to hurry.
Maganda, maganda ito laruin guys kapag gabi. Kasi kasi ano, uh, para ma ma-anticipate mo yung uh, tao, ano, yung laro ng mga horror.
Kaya sa Resident Evil four, yung nilalaro ko gabi. Tahimik na guys. Dying, Dying Light two. Yan. Ito, ito siya. Ito yung uh, favorite na nilalaro ko sa video games, mga idol. Sige mga idol, panoorin natin.
Kyle, it's getting dark. Careful around the night creeps and volatiles. They're hard to dodge in the woods. There should be a safe zone nearby on your route. You might want to use it.
Napakaganda ng graphics, mga idol. Kaya mas maganda kung naka PlayStation five ka, ganyan ang graphics mga idol. Napakaganda. At marami pa yung mga games, mga horror games mga guys, mga bago na nakikita at pinapanood ko sa dito sa YouTube. Mga gameplay, kagaya ito, ito sinishare ko sa inyo. Ito guys, hindi ako naglalaro, pero itong ano na ito, sinishare ko lang sa inyo itong uh, Dying Light two horror games. Kasi napakaganda nga siya. Kahit ulit-ulitin pa natin ang guys na laro. <laughs> Walang problema.
Alam nyo guys, mas maganda rin ito kung may cheats eh. Cheats. Yung full health, yung full armor, yung mga full bullets, yung mga baril, nandyan. Hindi mo na kailangan maghanap. Pero yung mga susi, hindi siya kasama. Talagang hahanapin mo yung mga susi kung kailan kailangan. Tiyaga lang naman to guys. Kung ayaw nyo ng cheat, okay? Sige na, babalik kayo doon sa saan kayo na matay.
So yan guys. Enjoy play. Ay, enjoy watching. Hindi enjoy play. <laughs> Hindi ako naglalaro guys. Uh, yan, sinishare ko lang sa inyo itong uh, gameplay video ng Dying Light two. Napakaganda guys. Napakaganda rin laruin. Kaya pag pinapanood ko yan eh, naiingit ako guys. <laughs> Gusto ko rin maglaro. Namimiss ko lang maglaro ng uh, PlayStation. PlayStation four pa noon yung, ah, hindi, nung naunang nilalaro namin, brother ko guys, PlayStation one, PlayStation two, tapos PlayStation three, at ito, nag-PlayStation four kami. Ito yung PlayStation five, hindi pa. Ay, PlayStation four pala, wala pa. Hindi ko pa yun na ano. <clears throat> Pero ito, mas gusto ko guys, PlayStation five. Tingnan nyo naman ang graphics. Ang tindi ng ano. Para kang nanonood na rin sa, sa mga cable na mga ganyan. Mga films. Ang ganda ng graphics guys. Kaya maganda ito laruin guys sa mga ganito mas uh, ulan sa labas. Hindi tayo pwede lumabas, hindi tayo makapag uh, pasyal o maka-explore pag adventures. Ako kasi mahilig ako sa mga adventures. Kasi pinablog ko sa tower, kaya something, pwede rin.
Show yourself, damn it!
Pero ito guys, mahilig ako sa horror mga guys. Kahit hindi ako mahilig.
Mga classic uh, eighties, eighties na horror. Yan ang mga gusto ko pinapanood ko. Kasi mas nakakatakot. Yan ang Dying Light two, guys. Mga idol. Ang ganda ng graphics. Kaya pag naglalaro ako ng mga video games like ng Resident Evil, mga idol, Silent Hill. Pero Silent Hill guys, hindi ko masyado ma, ano yun. Medyo may, may konting mahirap din yung uh, control. Tsaka yung ano, hindi ko masunod. Yung map. Kung saan tayo, kung saan siya pupunta, pupunta. Kagaya ng Resident Evil.
Olivia, I'm at the factory. No sign of the Baron's men yet.
Kasi yung Resident Evil guys, pag naglalaro ako ng mga ganito, gusto ko may cheat.
It's not a big place. You'll find them. Just find them before they find you.
May cheats. May nilalagay pa na Game Shark nun sa PlayStation three, naalala ko. Yun yung mga <laughs> hinahanap ko nun na mga cheats, Game Shark. Pag sinaksak mo yun, i-select mo kung ano yung game na ilalaro, na i-cheat mo. Then makikita mo kung ano yung mga nandun na pwedeng uh, ma-accept ng Game Shark, yung mga cheats niya, yung health, armor, yung weapon,
Olivia, the Baron's guards are here.
lahat mga idol nandun na.
Main entrance is a no-go.
Bazooka, oh, yan.
I'm gonna have to find another way in.
Yan ang bazooka. Sa, alis to, uh, saglit lang yan guys eh. <laughs> Saglit lang mga zombie dyan. Pasabugin mo yun, ginagamit ko. Pero mas gusto ko yung shotgun. Favorite na armor ko, shotgun. <clears throat> Kaya ito, nagbablog din tayo ng ganito guys. Halo-halo yung mga vlogs ko. Basta horror, mga, ano, mga vlogs ko. Ganito ang mga favorite na games, PlayStation na nilalaro ko. Resident Evil. Yang ito, Dying Light two. Hindi ko pa na, hindi ko pa naman ito nasubukan. Lumabas lang ito sa PlayStation four guys. At ngayon sa PlayStation five. PlayStation three pa kasi noon, wala pa yan. Ang Resident Evil pa lang yung mga sikat mo. Silent Hill.
<clears throat> Shoutout nga pala mga guys ha, sa mga suki ko. Malaking uh, pasasalamat ko nga pala yung mga patuloy na tumatangkilik sa aking mga video dito sa aking YouTube channel. Thank you, thank you. Laking uh, bagay ito sa para sa sa akin mga guys, sa inyong uh, ginagawang uh, patuloy na pagtangkilik sa aking mga vlogs. Hayaan nyo, kahit ganito yung vlogs ko guys, hindi ako tiyaga-tiyagaan natin. Ako naman, matyaga ako kahit saan ako magpunta. Kahit anong vlogs natin guys, kung anong gusto kong i-vlog, kasi sila uh, gusto ni share para lahat naman tayo enjoy. Kagaya itong mga sinishare ko sa inyong mga vlogs videos ko. Pero hayaan nyo guys, pag ako'y uh, makapag-travel ay gagawa tayo ng uh, vlogs natin. <clears throat> Kaya abangan nyo lang guys, abangan nyo lang. Kaya nagpapasalamat ako sa mga patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel, no? Thank you, thank you. Kahit konti pa lang ang subscriber natin, eh,
Damn it!
tuloy pa rin ako. What the hell?
Guys, kaya gaya ng mga viewers, para sa video, video guys, sa inyo share ng aking viewers.
What the hell is going on in there?
Salamat po. Patuloy tayo. Malaking bagay para sa akin guys.
I guess that's all of them. Time to find out what's going on here.
So yan guys, patuloy nyo pinapanood itong uh, Dying Light two uh, gameplay.
A large cage and a very big hole. It must be huge.
Yan.
It's the same gadget I saw earlier.
Kaya nagagandahan kasi ako sa ano, ay gusto ko rin i-share sa inyo ito.
The hell is it for?
Alam ko kayo, gustong-gusto nyo rin ito laruin, favorite nyo rin itong mga ganitong horror video games. Sa P C, sa PlayStation, <clears throat> yan.
You! What the hell are you doing here?
P S five, P S four.
Who are you?
Answer the question, asshole!
I can't. He will.
Start talking.
Okay, okay. We're testing a new virus strain.
What new strain?
For the chimeras. You know, the freaks.
Tell me where it is.
It escaped. Ran towards the forest.
<sighs> Fucking great.
Oh, but you can still find it.
How?
Wait, wait. You can lure it.
With what?
A, a special gas.
Gas.
There's a, a storage room in the basement. Take a gas canister and put it in the dispenser. It will lure the chimera there.
So that's what those devices are for.
There's one in the junkyard near the forest. He's close enough to lure it from the woods. Fire it up and the freaks will come to you. Please, don't kill me. I've told you everything, I swear.
I believe you. I need to find that gas. Locked. Gotta be another way in.
Of course, fucker didn't bother to mention they have infected here, too.
Shout, shout out nga pala guys, no, kay Angelo Talejo, no? Mula dyan sa uh, Wisconsin. Thank you very much. Thank you very much, sir, sa inyo pong uh, support sa aking YouTube channel. Lagi ko po kayong nababasa sa aking comment. <laughs> Thank you, thank you, sir. Mula po dyan sa Wisconsin, sa U S A. Davao del Sur. Davao City sa Mindanao. Napakaganda ng Davao City, guys. Kita ko din dito sa mga ibang vlogs ng mga uh, mga idolo kong uh, ghost hunter, sila Idol Donski. Tsaka dyan sa Agusan, napakaganda rin ng ano dyan na lugar.
All right, got the gas canister.
Lalo yung nagpalipad si Idol ng uh, ng
Olivia, there's an escaped chimera here. I'm gonna try to lure it in with some kind of special gas.
anong tawag doon, yung
Turns out that's what those devices were for.
ano bang tawag doon?
I wonder what kind of gas it is.
No clue, I just hope it works.
Yung drone.
Uh, Kyle, please be careful.
Napakaganda, talagang na-view yung kabundukan. Ganda niya sa Agusan. Kaya tayo makapasyal dyan kay Idol Donski sa Agusan, ano? <laughs> Idol, ayan. Kung nakakita ka sa aking vlog sa YouTube. Lagi kitang pinapanood, inaabangan ko yung mga bago mong video. Kay Idol Sarge, sa mga ghost hunter na magagaling at Ano, English, ano, English Adventure. Lagi ko kayong na inabangan sa mga vlogs ninyo dito sa YouTube. Okay guys, ito lang muna ang aking uh, vlog. Tatapusin ko na dito muna at uh, medyo mahaba na rin itong sinend ko sa inyong video. Uh, maraming maraming salamat. Sana eh patuloy niyong uh, tangkilikin ang aking mga vlog, vlogs. Kung uh, meron man akong mga gusto i- ibahagi, i-share sa inyo. Uh, patuloy pa rin na akong uh, magsisikap para umangat itong aking uh, YouTube channel guys. Kaya huwag niyo po uh, sa pagtsatsaga, hindi ko na rin talaga pag-asa. Kaya mga guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lalo-lalo na kay Angelo Tan, Jel, Pacheco, Pacheco, mula dito sa ay mula dyan sa Kaya guys, maraming maraming salamat sa inyong uh, suporta. Sana wag niyo pong uh, kalimut kalimutan na mag-subscribe yung mga iba pa dyan na hindi pa nagsusubscribe sa akin. So please, nakikiusap po ako. Mag-subscribe na po kayo dito sa aking channel. At uh, huwag niyo po kalimutan na i-share at uh, mag-notify notification para maraming uh, marami po po kayo ma-update na mga bago kong video. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat. God bless po sa inyo lahat at ingat po kayo palagi. Lalo na, lalo na po sa ganitong uh, maulan na panahon.
I thought we were too quiet.
Maraming salamat guys. Thank you, thank you.